Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang napakalaking kontrobersya, ang flood control projects ng Pilipinas na nagkakahalaga ng halos 1.9 trilyon pesos. Para mas maunawaan natin ang bigat ng halagang ito, sisilipan natin kung ano nga ba ang kayang bilhin o pondohan ng Armed Forces of the Philippines kung sakaling ilaan ang parehong halaga para sa modernisasyon ng ating militar. Kung iniisip nyo na malaki ang 1.9 trillion pesos, tama kayo, dahil ito ay katumbas ng halos buong defense modernization budget ng AFP para sa ilang dekada. Kaya tara, himayin natin. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang flood control projects ay mahalaga lalo na sa isang bansang tulad ng Pilipinas na laging binabayo ng bagyo at malalakas na ulan. Ngunit ang naging tanong ng marami, kailangan ba talagang umabot sa 1.9 trilyon pesos ang halaga? Ayon sa mga ulat, questionable daw ang distribution ng projects at may mga tanong kung saan napunta ang pondo. Para sa konteksto, ang 1.9 trilyon pesos ay higit pa sa annual national budget ng ilang taon. Kung ikukumpara, ang annual defense budget ng Pilipinas para sa AFP modernization ay nasa average lang ng 40-50 billion pesos kada taon. Ibig sabihin, kung maayos na nailaan ang halagang 1.9 trilyon pesos, baka natupad na ang matagal ng pangarap ng bansa na magkaroon ng credible defense posture. Unahin natin ang mga major equipment at assets. Una, multi-role fighters, MRF. Ang Pilipinas ay matagal nang nangangarap bumili ng advanced fighter jets tulad ng F-16 Vipers mula sa US o Gripen ng Sweden. Ang presyo ng isang unit ay nasa 70 hanggang 120 million dollar o mga 6 hanggang 7 bilyon pesos kada isa. Sa 1.9 trillion pesos, theoretically makakabili tayo ng mahigit 200 MRF jets. Kung ikukumpara, ngayon ay nasa FA-50 light fighters pa lang tayo na nasa 12 units lang. Pangalawa, submarines. Isa rin sa matagal ng target ng Philippine Navy ang pagkakaroon ng submarines. Ang presyo ng isang diesel-electric submarine ay nasa $500 million o humigit kumulang 28 bilyon pesos. Kung gagamitin ang 1.9 trillion pesos, pwede tayong bumili ng higit 60 submarines, isang bilang na makakapantay sa ilang regional naval powers.
Pangatlo, frigates at destroyers. Ang isang modern frigate ay nasa $400 million o 22 bilyon pesos. Sa halagang 1.9 trillion pesos, makakabili ng halos 85 frigates. Samantalang ngayon, dalawang Jose Rizal class frigates pa lang ang operational, at apat pang corvettes ang nasa pipeline. Pang-apat, main battle tanks at armored vehicles. Ang isang main battle tank gaya ng Leopard 2A7 ay nasa $12 million o 670 milyon pesos. Sa 1.9 trillion pesos, makakabili tayo ng mahigit 2,800 tanks. Ibig sabihin, kayang buuin ng isang world-class armored division. Panglima, missile defense systems. Ang Patriot Missile Defense Battery ay nasa $1 bilyon o 56 na bilyon pesos bawat isa. Sa 1.9 trillion pesos, pwedeng bumili ng higit 30 missile defense systems. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang deterrence value nito para sa Pilipinas, lalo na sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. At huli, transport aircraft at helicopters. Halimbawa, ang C-130J Super Hercules ay nasa $90 million o 5 bilyon pesos kada isa. Sa 1.9 trillion pesos, pwede tayong magkaroon ng mahigit 350 units. Para naman sa helicopters, ang Black Hawk ay nasa $25 million o 1.4 billion pesos. Pwede tayong bumili ng halos 1,300 helicopters. Kung tutuusin, kahit hatiin lang ang 1.9 trillion pesos sa iba't ibang sangay ng AFP, Air Force, Navy, at Army, lahat sila ay magiging mas modern at may kakayahang depensahan ang ating teritoryo. Kung ang halagang ito ay nailaan sa AFP modernization, malaki ang mababago sa balance of power sa Southeast Asia. Hindi man natin maabot agad ang level ng China o Japan, pwede tayong maging mid-level power na kayang magbigay ng credible deterrence. Sa Air Force, hindi na tayo aasa lang sa FA-50 at mga lumang trainer jets. Maaari na tayong magkaroon ng full squadron ng F-16 o Gripen, at maging competitive sa aerial defense. Sa Navy, magkakaroon tayo ng sariling submarine fleet, maraming frigates at corvettes, at kaya nang protektahan ang ating EEZ sa West Philippine Sea. Sa Army, magkakaroon ng sapat na armor at artillery systems na kayang magbigay ng tunay na ground power. Sa overall defense, makakabuo tayo ng mas integrated system, may missile defense, may surveillance assets, at may logistics support.
Sa ganitong level, hindi na basta-basta maaaring i-bully ang Pilipinas sa West Philippine Sea o sa kahit anong external threat. Ngunit syempre, hindi ito simpleng usapin lang ng numbers. Kailangan din nating tandaan na flood control at infrastructure ay important investments din para sa bansa. Hindi natin pwedeng ipagpalit lahat ng iyon sa military spending. Ngunit ang punto ng mga kritiko ay bakit umabot ng 1.9 trillion pesos na halos walang malinaw na justification at transparent planning. Ang opportunity cost ay napakalaki. Habang ang ibang bansa ay naglalabas ng malaking budget para sa kanilang defense modernization, tayo ay nagkakaproblema sa allocation ng pondo. Ang AFP Modernization Program ay nahahati pa sa tatlong horizon at kulang pa rin ang budget para makuha lahat ng kailangan. Kung mas maayos ang pamamahala ng pondo, baka mas mabilis ang progreso ng ating military modernization. Sa huli, malinaw na ang 1.9 trillion pesos ay napakalaking halaga na pwedeng magbago sa kinabukasan ng ating Armed Forces of the Philippines. Kung nailaan ito ng tama, baka ngayon ay hindi na tayo itinuturing na pinakamahina sa Southeast Asia pagdating sa military capability. Ang isyong ito ay isang paalala na ang tamang paggamit ng pondo ng bayan ay hindi lang para sa kasalukuyan, kundi para rin sa seguridad ng bansa sa hinaharap. Kaya mga kababayan, ang tanong, kung kayo ang tatanungin, saan nyo mas nais ilaan ang 1.9 trillion pesos, sa flood control projects na puno ng kontrobersya, o sa modernisasyon ng AFP para sa pambansang seguridad?